Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Aries. Sa Nobyembre, maaaring madama ng mga Aries ang matinding pagnanais na gumawa ng mga pagbabago sa kanilang buhay. Maaaring magkaroon ka ng mga bagong proyekto o oportunidad na nangangailangan ng mabilis na aksyon at pagpapasya. Tandaan na manatiling kalmado at gamitin ang iyong lakas ng loob upang magtagumpay sa anumang hamon. Ang iyong pagiging palaban at determinasyon ay magdadala sa iyo sa tamang landas. Sa aspeto ng iyong personal na buhay, maaaring kailanganin mong maglaan ng oras upang pagtuunan ng pansin ang mga mahal mo sa buhay. Makipag-ugnayan at magpakita ng suporta upang mapanatili ang harmoniyosong samahan. Huwag ding kalimutan ang iyong sariling pangangailangan. Magpahinga at mag-enjoy sa mga simpleng kasiyahan upang mabalanse ang iyong isip at katawan. Taurus. Para sa mga Taurus, ang Nobyembre ay maaaring magdala ng mga hamon at bagong responsibilidad sa trabaho. Maaring kailanganin mong mag-adjust at magpakita ng mas mataas na dedikasyon sa mga proyektong tinatapos mo. Huwag matakot humingi ng tulong mula sa mga kasamahan upang mapanatili ang kalidad ng iyong trabaho. Manatiling kalmado sa harap ng presyur at gamitin ang iyong praktikalidad upang magtagumpay. Sa personal na buhay, maaaring kailanganin mong pagtuunan ng pansin ang mga mahalaga sa iyo. Maglaan ng oras sa mga kaibigan o pamilya at ipakita ang iyong suporta. Magiging mahalaga rin ang komunikasyon sa buwang ito. Maging bukas sa pakikinig at ipahayag ang iyong mga damdamin ng malinaw upang mapanatili ang mapayapang relasyon.
Gemini, ang Nobyembre ay magdadala ng mga bagong koneksyon at pagkakataon para sa mga Gemini. Maaari kang makatagpo ng mga taong makakatulong sa iyong career o personal na buhay, kaya huwag mag-atubiling makipag-usap at ibahagi ang iyong mga ideya. Ang iyong likas na galing sa komunikasyon ay magiging malaking tulong sa pagtatag ng mga bagong ugnayan at pagpapalawak ng iyong network. Pagdating sa iyong personal na buhay, maaaring kailanganin mong balansehin ang oras sa pagitan ng trabaho at pamilya. Maglaan ng oras upang makinig sa mga pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay at ipakita ang iyong pagmamahal at suporta. Ang bukas na komunikasyon ay magpapatibay sa inyong relasyon at magdudulot ng kasiyahan at pagkakaisa. Cancer. Sa Nobyembre, ang mga Cancer ay maaaring makaranas ng mga pagkakataong magdala ng pagbabago sa kanilang personal at propesyonal na buhay. Maaring kailanganin mong lumabas sa iyong comfort zone upang mapagtanto ang mga bagong ideya at proyekto. Huwag matakot na harapin ang mga hamon na ito dahil magdudulot ito ng paglago at pag-unlad sa iyong landas. Sa personal na aspeto, maaaring makaramdam ka ng pangangailangang muling makipag-ugnayan sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ang pagpapalakas ng mga ugnayan ay magbibigay sa iyo ng emosyonal na kasiyahan at suporta. Maglaan din ng oras para sa iyong sarili at gawin ang mga bagay na magpapasaya sa iyo upang manatiling balanse at kalmado. Leo. Para sa mga Leo, ang Nobyembre ay magdadala ng pagkakataon upang ipakita ang kanilang likas na talento sa pamumuno. Maaring mapansin mo na ang mga tao ay sumusuporta sa iyong mga ideya at layunin, kaya't huwag mag-atubiling itulak ang iyong mga proyekto. Ang iyong karisma at lakas ay magpapatibay sa iyong reputasyon at magdadala ng mga positibong resulta. Sa aspeto ng personal na buhay, maaaring makaranas ka ng mga masayang sandali kasama ang mga mahal sa buhay. Maglaan ng oras upang magsaya at makipag-bonding. Gayunpaman, huwag kalimutan ang halaga ng balanse sa pagitan ng trabaho at kasiyahan upang maiwasan ang sobrang stress. Ang tamang balanse ay magbibigay daan sa iyo na maging produktibo at masaya.
Virgo, sa Nobyembre, maaaring makaramdam ang mga Virgo ng pangangailangan na pagbutihin ang kanilang mga kasanayan at sistema sa trabaho. Ang iyong likas na pagiging organisado at mapanuri ay magiging malaking tulong sa pagkumpleto ng mga proyekto at pagkakaroon ng positibong resulta. Huwag mag-atubiling magpatuloy sa pagsusumikap, ngunit tiyaking maglaan ng oras para sa pahinga. Sa personal na aspeto, maaaring makaranas ka ng emosyonal na paglago sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay. Maglaan ng oras upang pag-usapan ang inyong mga damdamin at pangarap upang mapanatili ang koneksyon. Gayun din, pagtuunan ng pansin ang kalusugan at wellness upang mapanatili ang enerhiya at masiglang kaisipan. Libra, sa Nobyembre, maaaring makaranas ang mga Libra ng balanseng panahon kung saan magagawa mong pagtuunan ng pansin ang iyong mga layunin at personal na kagustuhan. Ang iyong likas na kakayahan sa diplomasya ay magdadala ng mas mabuting pakikipag-ugnayan sa trabaho at relasyon. Huwag matakot humingi ng tulong o ipahayag ang iyong mga opinyon dahil magdudulot ito ng kalinawan sa iyong mga plano. Sa iyong personal na buhay, maglaan ng oras para sa pamilya at mga kaibigan. Ang kanilang suporta at pagmamahal ay magiging sandigan mo sa pagharap sa anumang hamon. Panatilihin ang bukas na komunikasyon upang mapanatili ang harmonyosong samahan. Tandaan ding maglaan ng oras para sa sarili para manatiling inspiradong ituloy ang iyong mga pangarap. Escorpio, ang Nobyembre ay maaaring magdala ng introspektibong panahon para sa mga Escorpio. Maaring makaramdam ka ng pagnanais na muling suriin ang iyong mga layunin at relasyon. Gamitin ang panahon na ito upang bumuo ng mas matibay na pundasyon para sa iyong kinabukasan. Maaaring kailanganin mong magbigay ng oras para sa pagsasaliksik at pag-aaral ng mga bagong kasanayan upang mapaunlad ang iyong karera. Sa aspeto ng personal na buhay, subukang maglaan ng oras para sa pagninilay-nilay at pag-unawa sa iyong emosyon. Ang paghingi ng tulong mula sa mga pinagkakatiwalaan ay makakatulong sa iyo na maproseso ang iyong mga damdamin at magdulot ng mas maliwanag na pananaw. Sa kabila ng mga hamon, tandaan na ang bawat yugto ng buhay ay nagdadala ng pagkakataon para sa paglago at pag-unlad.
Sagittarius. Para sa mga Sagittarius, ang Nobyembre ay magdadala ng mga pagkakataon para sa personal at propesyonal na paglago. Maaring makaranas ka ng pagnanais na tuklasin ang mga bagong ideya o pakikipagsapalaran. Gamitin ang iyong likas na sigla upang maghanap ng mga bagong karanasan na magpapalawak ng iyong pananaw sa buhay at magdadala ng inspirasyon. Sa aspeto ng relasyon, maaaring makaranas ka ng mas masiglang panahon kasama ang mga mahal mo sa buhay. Maglaan ng oras para sa pagkakaibigan at pagmamahalan at huwag matakot na ibahagi ang iyong mga pangarap at plano. Ang pagbabahagi ng mas positibong pananaw ay magdadala ng mas matibay na koneksyon at kasiyahan sa inyong samahan. Capricorn. Ang Nobyembre ay maaaring magdala ng hamon at oportunidad para sa mga Capricorn. Maaaring kailanganin mong magpakita ng dedikasyon at tiyaga upang makumpleto ang mga proyekto at plano. Ang iyong likas na praktikalidad ay magiging gabay sa iyong mga desisyon, kaya manatiling nakatuon sa iyong mga layunin. Tiyakin na maglaan ng oras para sa pahinga at self-care upang maiwasan ang pagkasunog. Sa personal na buhay, maaaring kailanganin mong bigyang pansin ang iyong relasyon sa mga mahal mo sa buhay. Maglaan ng oras upang makinig sa kanilang mga pangangailangan at magpakita ng pagmamahal at suporta. Sa pamamagitan ng pagbibigay halaga sa inyong samahan, magdudulot ito ng mas masiglang relasyon at pagkakaisa. Aquarius. Sa Nobyembre, maaaring makaranas ang mga Aquarius ng inspirasyon na magdala ng pagbabago sa kanilang buhay. Maaring magkaroon ka ng mga bagong ideya na makakatulong sa pag-unlad ng iyong career o personal na proyekto. Ang iyong pagiging bukas sa pakikipagtulungan at inobasyon ay magdadala ng mga bagong koneksyon at oportunidad. Sa personal na aspeto, maaaring kailanganin mong pagtuunan ng pansin ang iyong kalusugan at wellness. Maglaan ng oras para sa mga simpleng gawain na magpapalakas sa iyong pisikal at mental na kalagayan. Sa kabila ng pagiging abala, tandaan na maglaan ng oras para sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay upang mapanatiling balanse ang iyong enerhiya.
Pisces. Para sa mga Pisces, ang Nobyembre ay magdadala ng introspeksyon at pagninilay-nilay. Maaring makaramdam ka ng pangangailangang harapin ang iyong mga emosyon upang magpatuloy sa tamang direksyon. Huwag matakot humingi ng tulong sa mga pinagkakatiwalaan dahil magbibigay ito ng suporta sa iyong paglago. Sa aspeto ng personal na buhay, maglaan ng oras upang pakinggan ang mga mahal mo sa buhay at magbigay ng suporta. Ang pagbabahagi ng iyong emosyon at pangarap ay magpapalakas sa inyong relasyon. Tandaan din na maglaan ng oras para sa mga bagay na magpapasaya sa iyo upang manatiling kalmado at inspiradong ituloy ang iyong mga pangarap.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.